Sa isang eskwelahan sa lugar ng Zamboanga, nakuhanan sa isang litrato ang multo ng umano'y babae at lalaki. Ito ba ay may katotohanan? O ito ay pawang katuwaan lamang? Ako si Mister Godlex at ito ang misteryo ng gabi, kung saan aalamin natin ang kwento sa likod ng mga nakuhanang litrato.
Hindi na bago sa mga eskwelahan ang mga kwentong kababalaghan, mga kaluluwang ligaw o dati nang nandito na nagpapakita sa mga estudyante o sa mga guro. Kaya minsan hindi maiwasan na sila ay magparamdam na nagdadala ng takot sa mga mag-aaral. Gaya nga ng paaralan sa lugar ng Zamboanga na umano'y napabalot ng misteryo kung saan ay may nagpapakita. Gaya ng makikita sa isang larawan sa second floor ng Building D sa nasabing paaralan ay makikita ang isang litrato na parang may nakaupo sa hindi kalayuan. Ayon sa mga estudyante na kumuha ng larawan, around seven P M nang naisipan nilang kumuha ng litrato nang mahagip nga sa isang kamera ang umano'y multo ng isang lalaki. Dahil dito ay naisipan nila na ipakita sa kanilang guro ang nasabing litrato ng pagpapakita ng umano'y multo ng isang lalaki. Ayon kay Teacher Richie, na dati na rin palang may karanasan sa nasabing building ng paaralan, isang madaling araw, pagpasok niya sa kanyang classroom na tanging siya pa lamang ang naroon. Dito ay naranasan niya ang kababalaghan dahil bigla na lamang daw gumalaw. Pero hindi lang ito ang una niyang karanasan dahil ito ay nasundan pa nang may makita naman siyang isang babaeng nakaputi na bumababa ng hagdan. Pero bigla itong naglaho. Dahil dito ay naging palaisipan kung sino naman ang babaeng nagpakita sa kanya. Ilang araw ang lumipas ay dito naman lumabas ang isang larawan ng umano'y multo ng isang babae. At dito na rin lumabas ang ilang mga karanasan ng mga guro sa nasabing paaralan tungkol nga sa pagpapakita ng umano'y multo ng isang babae sa nasabing paaralan ay madalas umano niyang makita ang misteryosong babae sa may C R. Ayon sa kanya, ang babaeng nagpapakita raw ay isang estudyante na mahaba ang buhok. Dahil nga sa mga sunod-sunod na mga pagpapakita sa nasabing paaralan ay nag-aya ang grupo ng K M J S ng mga paranormal expert upang magsagawa ng investigasyon sa nasabing paaralan upang malutas na rin ang misteryong nababalot dito at para malaman kung sino nga ba ang lalaking nasa larawan at ang multo ng babaeng estudyante. Sa pagtapak pa lamang nila sa Building D kung saan madalas ang pagpapakita ay naramdaman agad nila ang presensya. Sinubukan ng kanilang grupo na kausapin ang mga kaluluwang nandito. Nung una ay tila hindi maintindihan ng kanilang sinasabi. Pero isa lang ang malinaw, sila ay tinatanong kung bakit sila andito. Maya pa ay may naramdaman na lamang na paggalaw malapit sa kanila. At sa pagpapatuloy ay isang lihim ang tila mabubunyag ayon sa mga eksperto na maaring ang boses daw na naririnig ng mga paranormal investigator ay maaring mga kasama lamang daw nila dahil merong mahina at merong malakas. At ayon naman sa mga sumuri ng larawan, ito daw ay hindi edited, pero maaring hindi daw ito mga kaluluwa ng isang lalaki at babaeng estudyante. Kung kumukuha sila ng larawan ay meron talagang nakaupo doon na hindi lamang nila napansin o meron talagang nakatayo na napagkamalan lamang nilang isang multo. Ayon naman sa mga nakakatandang opisyal ng Barangay Tituan, ang eskwelahan daw ay dating malawak at masukal na nyogan. Pero walang tiyak na sinabi kung may namatay ba dito na pwedeng maging basihan ng mga pagpapakita.
Sa bansang mahilig sa katatakutan, kung saan ang bawat lugar, bahay, sementeryo, daanan, o maging ng eskwelahan, ay nababalot kadalasan ng kababalaghan. Nawa hindi maging hadlang ito para sa ating mga mag-aaral para ipagpatuloy ang nasimulang pag-aaral dahil dito nagsisimula ang lahat ng pangarap. Muli, ako si Mister Godlex. At ito ang misteryo ng gabi. Alamin ang kwento sa likod ng mga nakuha ng litrato. Magkita-kita po tayo sa susunod nating video.